Guys, ngayon guys, mag-unbox tayo ng binili namin mega box sa Handyman. Ito guys, ano siya, nakasale siya ng 279 siya guys. Nakuha lang namin ng 149 guys.
49. Meron siyang ilagay sa basket.
Sale ngayon guys sa Handyman.
Lahat.
Kaya lang guys, ano siya, selected items ngayon ang ano. Pero ano rin ano, discount niya. Tapos, ito rin guys yung 3 layer na plastic drawer. Ayan guys, kasi guys, ano yan, lagayan ng anak ko ng mga yarn ano, crochet, crochet? Crochet pala guys. Sabi ko kasi guys, crochet. <laughs> Crochet pala guys. Sorry naman mga guys.
Tada!
Matanda na ang lola nyo.
Ayan, mega box.
<laughs> Ito guys, akala ko to guys, hindi ina-assemble. Na-assemble pala yan. Kasi ito guys, ayun, hindi yan ina-assemble. Ayan. Lagayan niya kasi guys yan ng mga panty, medyas, bra.
Pag ganyan na madima, hindi natin. Ano,
Basta ayan guys, para pag nagtiklop ako, lagay na lang ako ng lagay dyan. Kaya sabi ko, bumili ka ng isa pang drawer mo. Ayan na siya guys, oh.
ayan,
Usog ka bunso, usog ka mahal, usog ka.
saan kaya?
So, start na tayo guys mag-assemble ng ating plastic drawer.
Bakit walang kakabit?
Yan, iidiin mo lang siya para mag-lock. Ayan, nakadalawang paa na. Pang ilan yan. Akala ko kasi hindi yan ina-assemble. Na-assemble pala. Parang yung lagayan na binili ko sa Lazada.
Baka maputol.
Hirap na hirap ako nun mag-assemble kasi ilang layer yun.
Angat pa eh. Ewan ko, hindi pa. Kailangan ba ilagay mo na to?
1, 2.
Oo.
Ilagay mo, assemble mo muna yung pinakahaligi niya. Ayan na yung ating pangtatlong layer. Yung so na cabinet, 4,000. Ang previous nila, isang ano.
Ay,
Maganda rin yung so kasi ano siya, hindi na siya bubukbukin.
wow. Ganun.
Ganito mo. Para mag-flat.
Hindi pa ba?
Ayan yung pinakaibabaw niya. Tapos yung, ayan.
Kasi ito yung harapan.
Oo, yung pinaka-front niya.
Lalagay mo ito yung head.
Oo, yan. Tapos iyan, dyan mo lang yan sa pinaka-front ng ayan. Ang kanyang drawer, guys. Ayan.
Kukunin lang to. Hindi ko baliktad.
Oo, ayan. Ayan siya.
Ididiin lang pala.
Yung lock niya, yung pinakasima niya, yun ang maglalak dyan.
Ayun na.
Ayan, yung una.
Pangalawa,
Tapos second drawer na. Ayan yung first drawer, second row.
yung second drawer. Grande.
Second drawer, pangatlo.
Pangalawa. Then the last one.
Kasi na dyan siguro yung lahat ng ano man. So.
Maluwag. Maluwag.
Kasi para yung mga panty bra mo doon, hindi naghahalo-halo. Medyas. Saan banda mo ilagay yan?
Dito yun sa kabila.
Oh, sa second row. Second drawer, third drawer. Ayan na siya.
Tapos,
Ayan guys, na isang basket. Pag medyo may nakabili siyang medyo marami-raming ano, kaya yung ibang ano, pwedeng hindi niya ihalo dyan. Dito sa basket, dyan sa basket niya ilalagay. Oh, ayan. Okay siya kasi siya guys.
dito na siya.
Diyan na yung mga abubot niya. Ayan.
So, hindi pa ako.
Ayan na. Sige, kunin mo na. Ayan na siya guys. Marami na kasi siya guys na ano, yung mga yarn. Tapos guys, then, dyan niya yan ilalagay.
Lalagay natin
Linisin mo so. Maganda rin pala guys. Makapal yung ano niya, oh, yung plastic niya. Ayan. Sakto lang yan guys sa kanyang mga yarn. Ayan.
Yung mga beads mo, dyan mo ilagay sa basket. Yung mga beads, oo. Tapos yan pa, guys, oh.
Ayan.
Yan, dapat may ano, teka, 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 parang may, ano, tawag dito, babe? Parang may ano ka, alam mo ba yun, yung mga binigay ko sa yung maliliit-liit na ano, na drawer. Ay, na drawer, na mga ganito, Beng. Tapos lagyan mo dyan.
Ah, para maano.
Para hindi siya makalat yung ano, tawag doon.
Ako na nabubo.
Para hindi makalat yung maliliit mong yarn, di ba?
Yung iba.
Parang mayroon ako sopa doon na ano eh.
Basket.
Yung ano ba tawag? Ay, yung ganyan. Ah, ganito.
Oo.
Maganda yung texture ng sinulid niya, no?
Matigas yun. Yan, ganyan yun.
Ganda.
Yan. Kasi alam mo. Sabi ko ito bago nakabili.
Medyo mahal pala yan, yung ganyan.
Ano ko nga.
Magpapagawa ko sa iyo yung pang ano ko doon sa tumbler. Yung isa yung magandang tumbler ko. Para hindi siya, kasi yung pag naumpisa ng gasgas, wala. Pangit na siya tingnan. Pwede, pupulot mo siya sa matigas na parang karton. Para hindi siya makalat ba? Maganda rin yun. Dito guys sa mega box na ano, yung mga plastic na ginagamit niya pambalot sa kanyang mga ginawang ano, pang souvenir na binibili sa kanya. Yan yung mga plastic na pambalot niya guys. Dapat yan medyo mga nakaipit ba? Susunod bumili ka ng parang mga pang-clip para hindi siya na nahihiwalay. Ah, mga pattern.
Hindi ko yan, ako, di ko yan ginagamit.
Ilagay mo dyan lang tapos, oh, ayan oh.
Tingnan mo.
Ilagay mo dyan lang.
Ito yung mga, ano yung placement?
Ah, oo.
Ganyan.
Ano yung, yung pattern ng plate coaster.
Gusto ko gayahin kasi meron din akong ano, yung sa sweater,
Ah, ayan. Ay, mga pattern.
sa damit. Iba-iba man yan. Iba-iba yung marami. Gusto ko ng trabaho.
Ah, kumbaga dyan ka kumukuha ng,
Kasi pag isang buo mong gagayahin, yung buong pattern niya, sa trabaho, kailangan pag-aralan mo talaga. Sinusunod ko lang yung stress.
Ito na yung bulaklak guys.
Ano yung lalagyan ng ano dito ng pasok
Lalagyan pa yan ng, kumbaga parang padding niya para nakaumbok yung ating sunflower. Ayan siya guys.
ng sticker ko nakalagay.
Ah, yung mga sticker yan.
Thank you. O kaya yung pangalan ng ano ko. Pangalan ko.
Kailangan niya may lagayan ka talaga.
Yung pangalan ko ganyan.
Ayan, ah. Ayan guys, yung mga salamin na nilalagyan niya ng, binabalutan niya ng ginanchilyo, ano. Pero naipakita mo na yun, di ba?
Oo.
Ayan. May nakabili na sa kanya guys. Ilang piraso na na-dispose mo nito?
Anim ata.
Hindi yung pinadala mo sa opisina ni ano?
Lima yun. Tapos yung naibenta ko tatlo.
Alima.
Ayan siya.
Hindi salamin.
Ano yan guys, babalutan niya yan ng ginansilyo para gumanda siya.
Ilagay mo yung
Pinakadamit ba nung pinakasalamin?
Okay.
Ayan guys, oh, ito na yon. Ayan na siya. Oh. Tapos, itong salamin na to, ipapasok siya dito. Ito na siya guys.
Loob.
So, ayan.
Ayan, pwede mo siya isabit sa sasakyan, pwede siya isabit sa, halimbawa sa work, pwede mo ilagay sa table mo, kaya sa bag.
Ayan. Ayan. Naman picnic bag yan eh. Oh. <laughs> Ang cute nga eh. Oh.
Ang ganda pala ng kulay mo.
Oo, ang ganda ng pagka-light blue niya. Ayan guys, dito muna nilagay sa kabilang kwarto. Ayan. Pag may time naman ako guys, aayusin ko na lang yan.
Huwag mo muna patayin.
Ayan. Tapos, ayan. Di ba meron ka pa yung nasa kahon?
Yun na.
Ayan, tingnan ko nga. Ayan.
Yung mga ano.
Yung unang layer, andyan yung kanyang mga anik-anik, beads. Kulang pa yan guys.
Yung mga ano.
Tapos yung ginagamit sa pagganchilyo. Yung second drawer. Ayan.
Iba't ibang klase.
Ayan guys, yung third layer. At third layer. Third row ng ating drawer. Ayan. Ayan siya guys. Baka medyo kasi naka-ayan. Mga ayan, ayan. Yung mga ibang nagawa niya na guys. Ayan.